Hello mga mare, for today's video ay eto nga at kakauwi ko lang galing trabaho. Araw-araw nga ako nagte 10 hours duty mga mare para may pandagdag nga sa pang bills. At dahil Sabado na naman nga at magde-day off na naman ako, gusto ko nga ay matapos na agad yung gawain ko sa bahay. Pag-akyat ko nga dito sa kwarto mga mare at eto nga hindi pa nga naliligpit, Diyos mio. Inuna ko na nga ito iligpit mga mare bago nga ako magbihis para dire-diretso na yung mga gagawin ko. Ngayon nga yung schedule namin ng paglalaba mga mare kasi nga pag linggo dapat nakapahinga na kami. Pag nanay ka na talaga mga mare, Diyos ko, may experience mo na yung mga ganitong bagay. Ako kasi mga mare, Lunes hanggang Biyernes ay nagtatrabaho nga ako ng panggabi dahil call center nga ako. Buti na nga lang at laging Sabado at Linggo ang day off ko kasi minsan nga ini-split nila. Sa sobrang busy ko nga sa pagtatrabaho mga mare ay hindi na ako nakakapaglinis dito sa bahay. Yung hipag ko nga lang yung naglilinis dito araw-araw mga mare pag wala ako, pero pag day off ko ako na nga yung gumagawa. Kahit wala pa nga akong pahinga dyan mga mare at wala pa nga akong tulog ay gusto ko matatapos agad yung gawain para mamaya okay na. Tayo talagang mga nanay mga mare ay wala nga tayong pahinga, Diyos mio, nagtatrabaho na tayo, naglilinis pa tayo at nag-aalaga ng mga bata, ganun. Iniisip nga rin natin yung mga babudgetin natin mga mare tsaka yung mga binabayaran natin bills, Diyos mio, nakakabaliw. Hindi ka nga marunong dumiskarte sa mga na to mga mare, ay Diyos ko, mababaliw ka talaga. Minsan nga mga mare ay nai-stress din ako kaya tumatawa na ako mag-isa, chares. So yun na nga mga mare, hindi na nga ako nakatiis dahil sobrang init ay nag-short na nga ako. At dahil nasabi ko nga kanina mga mare na araw nga ng paglalaba ngayon kaya ako nga yung nakatoka na magsasampay. Pero naisip ko nga mga mare, bago nga ako magsampay ay naalala ko nga yung aircon ko dahil nga nagyayelo siya minsan kaya nilinis ko muna. Diyos ko, sa bahay talaga hindi ka mawawala ng gagawin, laging meron at meron. Chares. Pagkatapos ko ang linisan yung aircon namin mga mare ay ito na nga yung magsasampay na ako. Morning sun nga to mga mare kaya umaga pa lang ay napakainit na, Diyos mio. Naisip ko nga mga mare na sayang naman yung kojik kaya pumasok na ako, Diyos mio. Nakakapagod din pala maging strong independent woman, nakbaka. So yun na nga, maiba nga tayo mga mare. Ito na nga at tapos na nga kami maglaba. Mga alas 10 na nga ng umaga yan mga mare, kaya kitang kita nyo naman, direct na direct yung araw, napakainit. Pag ganito naman talaga kainit yung araw mga mare, sisipagin kang maglaba kahit walang dryer. Chares. Nga palang sampayan ko mga mare, pinagawa ko nga pala yan, 1-2 nga yung binayad ko sa gumawa niya. Nung dumating nga kasi kami dito mga mare ay wala nga kami sampayan, ayoko nga magbutas-butas sa mga pader dahil pangit nga siya. Pag nakasarili ka talaga mga mare, malalaman mo nga at mabibili mo yung wala sa bahay nyo, ganun. At kung akala nyo mga mare ay tapos na, ay hindi pa, Diyos mio, maglilinis pa pala ako ng banyo. Chares. Solid na solid nga yung day off ko ngayon mga mare dahil marami nga ako nagawa dito sa bahay. Napaka-productive, ganun. Bago man lang nga ako magpahinga mga mare ay wala na akong iisipin gagawin dito sa bahay at nagawa ko na nga lahat. At nung natapos nga lahat ng gawain ko mga mare ay eto na nga at kakain na nga kami for today's video. Pangat na tilapia nga yung ulam namin dyan mga mare, kaya halika na't kumain na nga tayo. Pagod at puyat man tayo mga mare ay wag na natin ipahalata dahil andito nga yung mga anak natin umaasa sa atin.
Say hi.
Say hi! Hi! Dito pa nga lang sa mga bata na to, mga mare, natatanggal na nga yung pagod ko. So yun na nga, hanggang dito nga muna tayo, mga mare. Salamat sa mga nanood. Chares!